Pangarap. Isinulat ni Teacher Jenaline C. Peruda at iginuhit ni Teacher Monet R. Mauricio. Siya si Lolo Mitoy. Siya naman si Miko. Sanggol pa lang nang maulila si Miko matapos maaksidente ang kanyang mga magulang. Simula noon, si Lolo Mitoy na ang nag-alaga at nagpalaki kay Miko. Mahal na mahal ni Lolo Mitoy si Miko. Kaya naman, kahit silang dalawa na lang ay ginagawa ni Lolo ang lahat para kay Miko. Ang palaging dasal ni Lolo ay bigyan pa siya ng mahabang buhay para sa mahal na mahal niyang apo. Masipag si Lolo Mitoy. Maaga siya laging umaalis ng bahay sakay ng luma niyang bangka para manghuli ng isda sa lawa. Habang si Miko naman ay pinababantayan muna niya sa kapitbahay. Pagkagaling sa lawa, tutuloy si Lolo sa C6 para itinda ang mga nahuli niyang isda. Pagkaubos ng mga paninda, uuwi na si Lolo para asikasuhin naman si Miko. Papaliguan niya ito at papakainin bago ihatid sa eskwela sakay ng luma din niyang bisikleta. Matapos maihatid sa eskwela ang apo, tutuloy si Lolo sa tipas para kumuha ng mga hopya na iaalok niya sa mga suki niyang tindahan. Araw-araw, ganito ang buhay ni na Lolo Mitoy at Miko. Kita ni Miko ang lahat ng sakripisyo ng kanyang lolo. Kaya naman bilang ganti ay nag-aaral siyang mabuti. Gusto niya isang araw, siya naman ang magtatrabaho para sa kanilang dalawa. Maraming pangarap si Miko na nais maabot. At gusto niyang ialay ang lahat ng karangalan at tagumpay sa mahal niyang lolo. Kaya lang, hindi nakapunta si Lolo sa araw ng pagtatapos ni Miko. Kaya dinala na lang niya kay Lolo ang lahat ng medalyang bunga ng kanyang pagsisikap. Si Lolo kasi, hindi na niya nahintay ang pagtupad ni Miko ng kanilang mga pangarap. At diyan nagtatapos ang ating kwento.